Yun, may binubunot. <laughs> Nabunot nga. Yung mukha ni ate.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Ay, grabe. Ang haba ng hair ni kuya. Hmm? Oh? <laughs> Kailangan talaga manghimas pa eh, no? <laughs> Napalo tuloy. Kaya naman pala, ang cute ni ate. Mga iba tinitignan ni kuya. Pasyawan yan, ha? Arawan. Basta maganda yung view eh. Mukhang may magugulat ah. <laughs> Gulat na gulat eh. Uy? Bisusi. Bisusing laruan eh, no?
Ini parah nih.
Biglang naging monkey, oh. Ah, Tarzan.
Totoo ba na sa mag-asawa, ang babae ang laging nasusunod sa loob ng tahanan?
Mali! Kaya itigil niya yung kasabihan na yan.
Mali.
Dahil ang palaging nasusunod sa loob ng tahanan ay ang biyanan.
Bakit naman? Sino? Biyanan nga talaga. Totoo yan. Ginawa ba namang ATM machine si kuya eh? Magwi-withdraw. Mukhang pagod na pagod si ate ah. Ang sarap ng tulog eh. Walang tao. Malamang mapagbintangan tong isa. Ano nga ba eh, no?
Eh, ano kayo? May gamot kayo sa LBM?
Ah, naku. Anong klase po ba?
Hmm?
Eh, pang matanda o pambata?
Mukhang nagpupururot.
Para sa akin.
Ah, ilan taon na po ba kayo?
43.
Ah, ano pong gusto ninyo?
Sumisingaw.
Syrup o tablet?
Yung syrup na lang.
Ah, syrup. Gusto niyo ho yung maliit na bote o malaki?
Kahit yung malaki.
Ah, sige, sandali lang ho ah.
Mukhang lumabas na yata yun ah. Oh?
Ubos na po pala yung syrup. Tablet na lang po.
Ah, huwag na lang gamot sa LBM, pabili na lang tissue.
<laughs> Nalabas na eh, no? Napalabas eh. Pamunas na lang. Naglaro oh. <clears throat> Kala ko magbabackspring pa eh. Ayaw, di ba? Boplak naman pala si ate eh. Yung pasyente na nagbantay sa bantay eh. Eh, patulugin mo yung bantay mo. Walang takot si ate, oh, kahit malakas yung hangin. Oh. Siyempre, sayang naman. Oh, mag-i-split pa yata ah. <laughs> Ah, marunong na. <laughs> Marunong na pumlakda. Iron Man. Uy, si Hulk. Si Hulk natapilok.
Kamusta na, Irene?
Eh, mukhang maniningil.
Sino ka?
Yun lang.
Kilala ba kita?
Biglang nakalimot.
May amnesia kasi ako. Wala akong maalala na aksidente ako.
Malamang taga-farm to si ate.
Pasensya ka na kung di kita maalala.
Hindi pala maalala eh. Yung lamok. Yari kang lamok ah. <laughs> Yun. Napakataba ng utak talaga ni kuya. Kanin, pinandikit. Hmm? Dikit na dikit talaga. Ganda naman ng lagay ng tissue. Oh?
Yo, yo!
Nadulas eh. Hindi kinaya. Wah. Wah. Kulang ng isang LC. Hmm? Kawawa naman si ate. Madiskarte pala si ate. Ayun. Ang daming sasakyan yan ah. Halos puro truck eh. Walang ka-traffic-traffic ah. Sa EDSA kaya idaan yan? <laughs>
Kuya, maganda ba ako?
Aha. Tatanong.
Eh bakit ka magtanong? Hoy, malandi ka. Eh hindi kita gusto.
Hindi raw gusto. Hmm? Mukhang bumalik sa pagkabata si ate ah. Naglalaro ka pa ah. <laughs> Nabunalan eh. <laughs>
Ini parah nih.
Hindi na nakaalis si ate. Hindi naman pala umaandar yung elevator. Cellphone pa ate. Ano kaya to? Ano kaya to? Malamang gumulong to si ate.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!